Hello naman mga guys, oh, mga master, andito naman tayo sa isang residential uh, uh, subdivision. Uh, dito kami para maglagay ng uh, isang uh, supply para sa uh, split type aircon. So kung nakikita nyo diyan, yan yung inilagay ng uh, uh, supplier, ng agent nila, no? Ng agent nila. So kadalasan ginagawa nila dito, province kasi dito, siguro nakasanayan na lang nila na maglagay na lang sila ng abang. And ayan, kung makikita nyo, ayan, uh, pasok ako. Uh, ito kung makikita nyo mga kamaster, uh, itong uh, klaseng split type aircon na to ay siguro nasa one horsepower, no? Kaya ito nakaabang. Ito yung uh, dalawang wires, two wires lang. So dapat sana ay three wires to. Uh, kasama na sana yung grounding o yung yung earth ground natin. Pero ito two wires lang nilagay nila. So ay yung iniisip namin, uh, supply lang namin dito yung two wires. Yan. So maglagay tayo ng uh, dahil uh, one horsepower ito, ang ilagay natin na protection is uh, thirty uh, ampere na breaker, tapos yung number ten na T H N. Uh, dahil sa uh, nauna dito, nauna ito yung uh, unit nila, so mas okay na nauna sila kasi uh, malalaman natin kung saan natin ilalagay yung protection natin. So bali ito nauna na, uh, pinasok ko dun sa loob, wala namang uh, spare para sa sa split type aircon, walang abang o bakanting uh, uh, pipe para paglagyan ng uh, aircon supply. So yung ginawa natin, para na lang na makatipid yung uh, may-ari. So kung nakita ninyo diyan, diyan, ayan o, oh, ayan, yan yung entrance nila. So ang gagawin natin, mag-elbow tayo dyan. Siyempre maglalagay tayo ng uh, service cap, tsaka mag-expose na lang dyan papuntang protection natin o breaker. So abangan natin yan mamaya uh, mga kamaster kung paano natin yan gawin. So uh, standby lang muna.
A few moments later.
So ano ba yung kailangan natin para sa uh, pag-install ng uh, aircon? Anong kanyang mga kailangan natin kasi expose uh, wiring siya. So una, kailangan natin ito. Uh, enclosure siya, three R.
Uh, two pole uh, circuit breaker, twenty amp. Tsaka ito yung uh, flexible connector. Yan, one half. Yan, para maidugtong natin yung flexible hose sa breaker. Uh, ito naman, dalawang P V C adapter, one half with lock nut siyempre. Uh, dahil expose ang ating uh, gagawin. Tsaka ito naman yung service cap natin, one half. So one half lang siya kasi okay lang naman. Kailangan naman lagyan natin ng three port para sa number ten. So okay lang naman yung one half kasi maluwag din naman para sa number ten na wire. So ayan, hinahanda na nila siyempre. Ayan yung mga kasama ko ulit. Ayan, nakahanda na yan. Uh, wag na lang pansinin yung aso kasi mamaya kakatayin na namin yan. <laughs> Joke lang. So abangan lang natin guys ulit. Kasi mamaya ikakabit nila yan yung circuit breaker. Uh, siyempre guys, ito yung wire ha, dalawa. Since two wire lang yung nakikita natin doon sa ano, sa unit nila. So sana di naman pwede yan na two wires lang kasi kailangan talaga may uh, grounding na kasama, no. So ayan ha, dalawang wire to, two wires. Ayan.
A few moments later.
Ayan. Huwag nyo na yun, basta makita niyo yung bitlog niya guys. <laughs> Ay. Ayan, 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 ayan. Ay, kinanda niya. Ganyan lang talaga guys, kasi expose naman eh. Wala na tayong magagawa dyan kasi hindi naman nilagyan ng abang sa, sa loob. Walang abang. So kung mag kung iikot pa tayo, malaking uh, material yung makonsume niya. Siguro nasa more or less three thousand or five thousand para lang sa wire at saka sa P V C. So dahil malapit lang naman siya sa entrance, dito na lang natin siya isa ilalagay, tapos maglagay na lang tayo ng protection para sa kanya. So wala naman yan, uh, di naman yan uh, unsafe mga master kasi mayroon naman siyang protection. Same naman na ng uh, uh, kalagayan din doon sa panel board. Bali direkta na tayo dito nagko-connect sa entrance niya. Since yung uh, yung system namin dito is uh, meter on pole. Ibig sabihin ng meter on pole, yung kontador niya o yung uh, metro, ayan yung metro niya doon sa may poste. So hindi tayo siguro nakalabag sa ating utility company kasi nasa poste yung uh, kontador nila, yung metro. Tsaka dito yung uh, tap natin, nasa gawing load side na, no? So diyan na lang natin ilalagay. Okay, ayan, hinahanda na nila.
Ayan. Ako guys, taga-video lang ako. Yan yung mga mamaw ko na mga kasama yan eh. Ayan ah. Oh. Yan guys. Oh. Ang galing siya mag-offset. Yan yung isang klase ng uh, bending. Yung tinatawag na offset bending. Yan. Ayan. Yan. Oh, yung ginagawa niya, siyempre hanapin niya yung uh, uh, yung sabi natin yung parang uh, kanyang ano talaga. So perfect na pag-bend, no guys? Uh, kaya na sinasabi ko, yung bending, wala naman yung require kung ilang centimeter o ilang measurement niya. Importante, mabend mo siya ng maayos at saka applicable sa, sa kung saan mo siya gagamitin. Yan yung tinatawag na offset bending. Ayan. Kailangan guys, ilalagay mo talaga yan sa tiles ha, para level talaga. Walang ano, uh, baliko, kaya ano bang tawag dyan sa Tagalog? Sa amin kasi lapad-lapad eh. Ayan na. Yan. Uh, ayan, makikita nyo yan dyan sana. Yan. Uh, yan. Perfect. Yeah, okay guys. Dahil uh, kailangan natin dito ilalagay yung ano, yung adapter. So butasan natin to. Uh, butasan natin to gamit yung torch. Isa sa mga uh, <laughs> technique natin, kadalasan ginagamit kapag wala tayong pambutas para mas malinis tingnan kung kung lagyan natin ng adapter. So i-hit natin to yung ano, yung torch. Uh, siyempre i-hit natin to. Yan. Oh, yeah. Wait lang natin mga siguro nasa uh, one minute, no? one minute, okay naman yan para ma-hit naman to yung dulo. Ayan. Ito tinatawag na pag-knockout, paglagay ng butas. Okay lang naman kung mga plastic, P V C, madali lang butasan. Pero kung metal, hindi kailangan na natin yun ng ano, yung panghulso. So dahil ito ay P V C plastic, madali naman uh, gawin. Ay, ganito. Siyempre, tansyahin na natin ulit. Dito natin ilagay sa pinakagitna. Ayan o. Yan. Yan yung gina isa sa mga ginagawa natin mga <laughs> electrician. Yan, yan. Uh, para-paraan lang guys, mga master. Uh, para-paraan lang. Ayan, ayan. Uh, para, yan, kung makita natin, no? Okay, parang original din, no? <laughs> Yan, yung isa yung mga technique natin, oh. Uh, basta, yan sinasabi nila, basta matagal ka na sa uh, electrical, uh, marami ka na talaga malalaman.
Oh my God!
Yan. Ayan.
Hmm. Yan. Yan. Okay na, no? Yan. So, ilalagay natin yung lock nut. Yan. Yan. Okay na, oh. Yan. Yan. Okay na, oh. So, maglagay naman ulit tayo ng pangalawa. Okay. Another, hit na na naman natin itong torch. So, magbubutasan natin dito. Dito sa gilid. Ito may butas sana, kaso parang di naman sa uh, natin maaaring gamitin kasi nasa right, uh, no, nasa right side yung uh, yung abang niya galing sa split type. So ang gawin natin dito tayo mag knockout. Hintayin na natin ulit ng mga one minute. Alright, siguro mainit na. Hit natin dito. Ayan. Medyo diin lang ng konti, guys. Yan. Gaya din naman sa mga basta mga buguan, idiin natin. Yan, no? Yan. Ayos. Ayos. Okay, alright. So ito yung mga paraan, yung mga technique natin para butasan. Ayan, kasya sa. So kung nakita nyo, guys, iba pala yung ano ha, yung pipe connector at saka yung P V C adapter. Yung adapter kasi, ito yung klase niya, P V C adapter to. Yung pipe connector, maging kagaya nito. Kaso yung pipe connector walang butas, ito may butas para sa flexible hose. So ayan na guys. Uh, abang naman para sa konti. Para sa susunod na gagawin namin.
A few moments later.
Ayan guys ah. Ayan, siyempre nailagay na rin yung uh, yung enclosure natin. Uh, siyempre pang outdoor yan. So ayan. Ayan na. Ayan. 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 Siyempre nailagay na yung ano, yung wire. Ayan. Ayan. Ilagay dun sa line side, no? So bali dito sa sa province guys, iba dyan sa Maynila, no? Dito sa amin kasi line to neutral. So ibig sabihin, Uh, isang wire ay two twenty, yung isa zero volt yan. So tinatawag na line to neutral. Kasi iba naman yung line to line. Yung line to line kasi sa inyo dyan, bawat isa ay mayroong power na o volt na one ten, one ten. So two twenty yung dalawa. Ito dito sa amin, line to neutral to, yung isa lang yung may volt o voltahe. Yan. So yung ginagawa niya, muna guys sa line side ng breaker natin. Yan. Yan guys. Yan. Yun. Yan, ganyan, yan, yan. Yan. Talagang higpitan lang guys. Ah. Ayan. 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 Ayan guys ha. Yan, makikita nyo dyan. Yan, ilagay nyo na, no. So kasunod na yun yung load side. Yan. Ayun na yung load side. Yan. Dito guys. Babaw. Yan. Yan. Yan, yan guys. Simple as that lang ha. Huwag niyang pahirapin yung buhay. Grabe naman kasi yung pagkakuripot ng ano, ng uh, naglagay nito. Biruin mo, one meter lang ang haba. Uh, ikaw talaga yung mag-adjust. <laughs> one meter lang. Eh, i-clamp ko ni Jelso. I-clamp natin dito. Yan. Yan. Again guys, wala, wala naman itong power kasi uh, safety naman ito. Safe naman itong ginagawa namin kasi walang power pa, kasi di naman namin to, uh, di pa namin doon tinatap. So mamaya pa yan. So don't worry guys, wala yung power. Ayan. Uh, marami siguro magtatanong baka walang gloves, no? Kasi di naman di na kami sanay gumamit na may gloves. Parang hindi kami marunong magtrabaho nang walang gloves. So ingat lang. Ingat lang yung susi, safety lang. Ingat lang. Uh, ano pa yung gloves kung hindi ka naman nag-iingat. Yan. Ayan. Kaya guys, okay na yan.
Load side at saka line side andyan. So sorry guys, uh, di kasi natin na i-apply yung uh, grounding system niya, no? Yung para sa body ground kasi two wires lang mismo yung nilagay ng ano, ng aircon. Oo. At saka di natin yan mabaklas yan sa kanila kasi sa kanila yung unit, baka ano pa yung ma mangyari dan o baka masira natin, no? So yun lang, two wires, two wires lang. So ayan guys, salamat sa panonood, hanggang sa muli. God bless.